Matapos mapawalang sala sa kanyang ikatlo at huling illegal drug case, ipinahayag ni dating Senador Leila de Lima na si dating Pangulong Rodrigo Duterte raw ngayon ang mananagot kaugnay ng naging madugong war on drugs sa ilalim ng administrasyon nito. Nito lamang Lunes ika-24 ng Hunyo, nang ibasura ng Muntinlupa City Regional Trial Court, RTC, ang ikatlo at huling kasong isinampa kay De Lima sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Kaugnay nito, sa panayam ng mga mamamahayag na inulat ng Manila Bulletin, sinabi ni De Lima na isa lamang siya sa mga Pilipinong naging biktima ng madugong giyera kontra droga ng Administrasyong Duterte. "Ito po ang message ko sa dating Pangulo, kay Ginoong Duterte, kayo ngayon ang mananagot sa mga kasalanan niyo sa taumbayan," ani De Lima. "Isa lang po akong biktima. Libo-libong mga Pilipino ang mga pinaslang nila noong nakaraang madugo at peking war on drugs. Maraming pamilya ang naulila, yung iba nga hindi nga pinatay pero nabubulok naman sila sa mga kulungan dahil sa mali at baluktot na pagpapatupad ng batas. Isa po ako na nakadanas niyan, nang walang katuturang pagpapakulong," dagdag pa niya. Sinabi rin ni De Lima na ngayong wala na siyang kinahaharap na kaso ay mas determinado pa raw siyang tulungan ng International Criminal Court, ICC, sa investigasyon nito sa drug war ni Duterte. "Pagkatapos ng 7 taon, mas handa po akong ituloy ang laban. Siya ngayon ang mananagot, Duterte. Kailangan panagutin dahil wala namang nangyayari dito sa Pilipinas," saad ni De Lima. Matatanda ang unang nakulong si De Lima noong 2017 dahil sa umano'y pagkakasangkot niya sa illegal drug trade sa loob ng New Bilibid Prison, bagay na paulit-ulit niyang itinanggi. Pinawalang sala naman ng korte ang una niyang drug case noong 2021, habang ibinasura din ang ikalawa noong Mayo 2023. Nobyembre taong 2023 naman nang payagan ng Muntinlupa Court si De Lima na magpiyansa ukol sa naturang natitirang drug case, na ibinasura nitong Lunes.